Guys! Welcome back to my channel. I'm Dorie. Ngayon guys, pag-usapan natin kung paano nga ba mag-budget. Paano nga ba mag-budget? Diba napakahirap na katanungan yun, lalo na ngayon na ang baba ng sahod, tapos ang mahal-mahal naman ng bilihin. So talaga yung pagbabudget guys, yung mahirap talagang gawin sa panahon ngayon. So eto, ang ituturo ko sa inyo, eto lang naman yung mga ginagawa ko kung paano ang kukonting sahod natin. So, medyo kailangan natin magtipid talaga. Sobrang tipid ang kailangan natin gawin. Or kung talagang hindi na kaya ng budget natin o hindi na kaya ng sahod natin ang gastusin, pwede kayo guys maghanap ng sideline na makakadagdag sa kinikita ninyo. Pero ito na nga, ituturo ko sa inyo kung paano ba ako mag-budget ng sahod namin. Unang-una guys, ang ginagawa ko talaga ay bibilhin ko lang yung needed. Ibig sabihin, kung ano lang yung kailangan namin sa bahay, yun lang unang-una kong bibilhin at unang-una kong pagkakagastusan. Kung sa tingin ko naman na hindi iyon kailangan, ay hindi ko yun uunahin guys. Ipa-priority ko kung ano talaga yung kailangan namin sa bahay. At kung mag-grocery naman ako, bumibili ako guys ng malalaki ang binibili ko para pang isang buwan namin or sa mga susunod pang cut-off yun, mauubos. So, ganun yung pagbabudget ko, hindi yung maliliit kasi palagi ka lang bibili. Yung mga bills naman guys, ang ginagawa ko guys, kunwari, um, five twenty yung sahod ko. Ibabudget ko na yan tuwing a singko. Ang gagawin ko, yung mga pang-grocery, yung mga kailangan namin. Tapos, iba yung allowance doon ng mga bata at allowance namin sa bahay. Sa susunod na cut-off naman, ang ibabudget ko ay bills. Ang lahat ng sahod ko ay pambayad ng bills lang yon. So, dapat, um, mabayaran ko yung bills na yon sa katapusan para ang asingko ay wala akong babayaran na bills. Kung may matira mang sahod sa asingko, idadagdag ko yun guys para a twenty na sahod ko dahil siguradong walang matitira dahil pambayad lang yon lahat. Matuto kayo guys mag-organize ng mga babayaran at mga gastusin nyo sa araw-araw. Dapat ilista nyo na lahat ang kailangan nyong gagastusan, ang kailangan nyong babayaran, ang allowance ng mga bata. Kailangan nakalista na yun guys para alam nyo kung ano yung dapat unahin at kung magkano ang perang dapat yung gagastusin doon.
So, ako, nilista ko na guys, yung mga gastusin namin for this month. Kung magkano yung bills na babayaran ko, nakakwenta na yan. Kung magkano yung allowance ng mga bata, kung magkano yung food namin araw-araw, kung magkano yung baon namin sa trabaho. So, lahat yan ay nakalista na sa akin guys. Gagawin ko na lang, kunwari, ang for this day, dapat ang budget naming ulam ay halagang two hundred lang sa gabi, two hundred sa tanghali, at meron silang fifty sa umaga. So, kailangan pagkasyahin namin ang five hundred a budget namin a day para sa pang-araw-araw na gastos. Tapos, plus yun guys, ibabudget ko pa yung baon ng mga bata. Magkano ba yung baon nila? So, dapat nakaseparate na yun lahat para hindi na kayo mahirapan pa na ano na ayusin yung budget nyo. Kasi pag hindi naka-organize yung mga gastusin nyo guys, watak-watak yun. Hindi nyo na alam kung ano pa yung mababayaran nyo hanggang sa may makakalimutan na kayo. Eto guys, importante ha, lalo na kung may bisyo kayo. Kung may bisyo, kung tingin nyo na mahirap na mag-budget, dadagdagan nyo pa ng bisyo, siguro dapat bawasan nyo na ang bisyo nyo. Diba? Kasi makakadagdag lang yun sa budget natin. Diba? Although sasabihin natin, minsan lang naman to, tuwing sahod lang naman to, o kaya eto na lang nakakapagpasaya sa atin. Pero kasi minsan, yung nakakapagpasaya sa atin, mas malaki pang binabudget natin doon. So, dapat natin yung babawasan. Paunti-unti, bawasan nyo guys yung gastusin nyo sa bisyo nyo. Lalo na kung hindi nasasapat yung kinikita nyo kung may bisyo pa kayo. Iwasan nyo mangutang. Bakit kanyo? Kasi guys, kapag nangungutang, mababawasan yung budget nyo. Mahihirapan na kayo i-budget yung sahod nyo. So, dapat iwasan nyo na mangutang kayo. Pilitin nyo na huwag kayong magkautang. Hanggat maaari, kung talagang hirap na hirap kayo sa budget, magtiis muna kayo sa ano lang yung kaya ng pera nyong ibili ng ulam. Hanggat maaari guys, huwag na huwag na huwag mangungutang. Ayun ang pinakaiwasan nyo para hindi masira ang budget nyo at hindi kayo mahirapan sa sahod nyo, sa sahod ng asawa nyo. Kasi nga, sa sobrang hirap ngayon ng buhay, sa sobrang mahal ng bilihin, at sobrang liit ng sweldo, napakahirap mangutang. Napakahirap mag-budget. Hindi ba?
Kaya maging matalino tayo sa pagbaba, sa pagbabudget. Kung hindi na talaga kaya ng ano natin, ng sahod natin, magdagdag tayo guys ng sideline. Huwag tayong mahiya. Diba? Kailangan natin yun para mapag-aral natin yung mga bata. Yun lang guys, sana may matutunan kayo kung sa paanong paraan ako nagbabudget sa maliit na kinita namin. Kagaya nyo, minimum rin naman ang sahod ko. At sana makatulong to sa inyo. Thank you for watching and goodbye and God bless you all.